At yun na nga mga boss Ramo, tapos na unit ni Bossing. Sige boss, pa-start ako boss. Ito walang kickstart no. Pa-start muna. Pumipak pa si Bossing. <laughs>
What's up mga boss Sir Amo? Nyeng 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 nyeng. Pupunta po tayo ng Cainta. Hindi po para mamasyal. Meron po tayo doong home service. Isa po ang Easy Ride one fifty N card type. Bali ang issue ng kay Bossing, delay daw yung hatak, tapos malakas sa gas syempre.
Paano masabi?
At kapag nauulanan or maulan, uh, namamatay yung kanyang unit. Bali yung unit ni Bossing, ginawa na yon ng kanyang pinsan, pero ganun pa rin daw. So kaya kinontak na tayo ni Bossing.
Pwede na!
So tara mga boss Ramo, punta na tayo ng Cainta. Let's go. So yeah mga boss Ramo, nandito na po tayo sa Cainta Village East. Ayan o. Nasa village po tayo. So hanapin lang natin yung pinaka-unit ni Bossing or bahay. So yeah mga boss Ramo, malapit na tayo.
So yeah mga boss Ramo, nandito na tayo sa location sa Cainta no. Ito po yung unit ni Bossing, Easy Ride one fifty N po. Kanina wala pong kuryente, ngayon meron na siya.
Pwede na!
Nagawa na po natin yon. Ito, ang malupit dyan.
Paano masabi?
Yan oh. Yung kanyang gas tank ay kalahating tubig, kalahating gasolina.
Oh my God! Wow!
Alright, ang lupit no. So yung mga boss Ramo no, hindi ko lang alam kung sa gasolinahan to or naulanan lang. Pero ang ganda oh. Ito yung sinasabi na ano eh, magic tubig.
Gago!
<laughs> Eh si Bossing tawa ng tawa. <laughs> Ayun oh. Kita niyo po, magic tubig. Alright, pati yung karburador na ito malamang may tubig to. Check natin. Ito yung carb ni Bossing, oh. Ayan na, bukas na po mga boss Ramo. Kung may nakikita kayo, pero ako nakikita ko sa personal eh. Merong mga moist.
May uh, bakas na may tubig yung karburador, napasukan na rin.
Pwede na!
Siyempre, papasukan talaga to. Dito dadaan yung gasolina eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, magpapalit si Bossing ng gasolina, bibili muna siya, no? Tapos i-drain na natin yung tangke niya. At yun na nga mga boss, Ramo, tapos na unit ni Bossing. Sige boss, pa-start ako boss. Ito walang kickstart, no? Pa-start muna. Pumipak pa si Bossing. <laughs> Bale, ito palitan pa ng spark plug cap kasi namamalya talaga. Pero ginawa na natin ng paraan para mapaandar lang natin na maayos. Pero advice ko sa kanya talagang palitan ng spark plug cap. Cap, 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 cap. So baba natin, test drive ko muna, no? Alright. Kumusta sir? Tumirik ka? Gago! Kumusta? Pwede na? O, balik natin sa dati. So si Bossing from Cainta, Rizal. Alright. Sa mga gusto po magpagawa dyan, P M lang po kayo. Hindi po tayo magaling, may alam lang. Let's go. Thank you, sir. Alright.
So yan mga boss, sir, amo. Tapos na yung home service natin dito sa Cainta, Rizal Village East. Nyeng, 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 nyeng. Nyeng. Success naman yung ginawa natin sa unit ni Bossing, pero may papalitan pa doon sa kanyang unit. Spark plug cap lang, no. Bali namamalya yung kuryente kasi maluwag na. Kaya kailangan palitan din ni Bossing, pero ginawa naman natin ng paraan. Kasi nga wala tayong dalang ganong pyesa. Kaya ginawa na lang natin ng remedyo. So sa mga gusto po magpagawa dyan, P M lang po kayo. Lagi nga po natin sinasabi, hindi po tayo magaling. May alam lang. May alam lang. Hanggang sa susunod po na home service namin, samahan niyo po uli kami. Siyempre huwag niyo pong kalimutan i-follow, like and share na rin po ang ating Facebook page, Eric Mema Vlog Random Video. Pati po yung ating Facebook account, Sir Yagnog. Hanggang sa susunod, mga boss, sir, amo. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang. Peace out.